One year na po ako nakapagbayad kay Kaiser. Lapse na po yung plan ko ng two years. May makukuha po ba ako sakaling isurrender ko yung plan ko? So, hello po, ma'am or sir. Tayo po ay binibigyan ng Kaiser ng sixty days na grace period para di mag-lapse sa policy. Pero if talagang no choice kasi may problema tayo sa pera, nag-lapse ang Kaiser mo, so may two years grace period si Kaiser na binibigay before nila i-terminate yung policy mo. Sabi mo, two years ng lapse, meaning terminated na yung policy mo. At dahil terminated na, so di mo na po makukuha yung mga naibayad mo. Yung po yung two years na allowance na binibigay sa atin ni Kaiser, siguro naman sapat na po yun para mabalikan mo yung policy mo. Para po sa kumpletong detalye, paano mag-active muli ng policy, attend ka ng Kaiser training or pwede mong i-contact ang sponsor or agent mo. Pwede ka ding mag-comment sa video na to.